Lahat tayo ay pamilyar sa bawang o garlic. Ngunit nakakita ka na ba ng bawang na kulay itim? O ang tinaguriang black garlic? Opo, tama ang inyong pagkakarinig. Itim na bawang. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating pag-uusapan at aalamin ang mga kakaiba at natatanging pakinabang pala o gamit ng itim na bawang at kung saan saan ito maaaring makalunas at makatulong sa iyong mga kondisyon sa kalusugan. Kaya naman kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Itim na bawang o black garlic. Isang klase ng bawang na hindi nga natin madalas na makikita sa ating mga kusina, sapagkat natural na kulay puti ang kulay ng mga bawang. Subalit papaano nga ba nagiging kulay itim ang mga bawang na ito? Maaaring iisipin mo na sa pamamagitan ng pagsasangad dito. Subalit nagkakamali ka. Ang itim na bawang o black garlic ay bunga ng tinatawag na Maillard reaction. Ito ay ang chemical reaction sa pagitan ng amino acids at ang pagtatanggal ng sugar upang makagawa ng melanoidins na siyang kilala natin sa kulay brown ng mga nalulutong pagkain katulad nga ng sa tinapay. Ang pamamaraan ngang kadalasang gamit sa pagpapaitim ng bawang ay kadalasang tumatagal ng hanggang dalawang linggo at hinahayaang nakalagay sa isang mainit subalit hindi naman sobrang init na temperatura at walang hangin ang mga piraso ng bawang, hanggang sa tuluyan na ngang maalis ang moist nito kasabay ng pagkukulay nitong kulay itim. Pero bakit nga ba kailangan mo pa itong gawin at hindi na lamang ang pangkaraniwang bawang ang iyong gamitin? Sapagkat ito ay nagiging mas masarap, mas banayad ang amoy, at gayon din ang lasa. Na kadalasan ngang inilalagay sa mga delicacy, sauces, paste, hummus, cream cheese, sopas, topping sa mga pizza, salad dressings, at gayon din sa mga putahe ng pasta. O maaari mo din itong kainin ng as is sapagkat banayad na lamang ang amoy at lasa nito, hindi katulad ng hilaw na bawang.
Bukod pa rito, batid mo ba na ang itim na bawang pala ay nagtataglay ng higit na bilang ng antioxidants kesa sa hilaw na bawang na mainam na makatutulong upang malabanan ng ating katawan ang mga karamdamang dulot ng mga oxidative damage sa ating mga cells. Pangalawa, ito rin ay nakatutulong na mag-regulate ng blood sugar level sa ating katawan at upang makatulong na makaiwas sa mga komplikasyon ng kondisyong ito. Mabuti rin ito sa kalusugan ng ating utak at upang makaiwas sa maagang pagkalimot at pagkakaroon ng mga sakit sa utak katulad ng memory loss o Alzheimer's disease. Pinaniniwalaan ring maaaring makatulong na malabanan ang pagkakaroon ng cancer cell at maboost pa nga ang inyong immune system. Maganda rin ito sa kalusugan ng ating atay, lalo na nga sa mga lasinggero o mahilig uminom ng alak. Kaya naman hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pananaliksik hinggil sa iba pang mga good benefits nito o ng itim na bawang sa ating kalusugan. Ikaw, nakakain ka na rin ba ng itim na bawang? Ano naman ang lasa nito? O kung hindi pa nga, ay bakit hindi mo ito subukan? Hindi lamang pangkaraniwan, kakaiba rin, masarap at masustansya pa. Bulaklak ng bawang, nakakita ka na ba? Batid mo ba na ito pala ay isang napakabisa ring pampaswerte? Subalit bibihira nga lamang kung matagpuan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang natatanging pampaswerte na labis na epektibo, lalo na nga sa pagninegosyo, ang bulaklak ng bawang. Ang ating mga lutong bahay ay hinding-hindi makukumpleto ang lasa kung wala ang sangkap o pampalasang bawang. Ano nga ba ang bawang? Ang bawang o garlic sa Ingles o Allium sativum ay isang sangkap sa pagluluto sa hanay o pamilya ng sibuyas. Ang bawang ay native dito sa atin sa Asia, sa Iran at maging sa ilang parte o bahagi ng Egypt. Ginagamit ito hindi lamang bilang pampalasa sa mga pagkain kundi bilang halamang gamot. At maging sa espiritual na gamit ay kilalang kilala rin ang bawang. Ginagamit itong pangtaboy ng mga masamang elemento, kulam, aswang at mga negatibong enerhiya sa paligid.
At kapag ang isang bagay ay mainam na pantaboy ng mga kamalasan, kadalasan ito ay naghahatid naman ng swerte o good luck. At batid naman natin na ang bawang ay isang mainam na panghatak ng swerte sa mga negosyo o tindahan. Subalit maliban sa bawang mismo, ang bulaklak nito o bulaklak ng garlic chives ay higit palang maswerte at mainam na good luck charm. Halos kahanay na nga nito ang mga bulaklak ng tanglad, bulaklak ng kawayan na napaka-rare o napakabihira lamang kung magkaroon ng bulaklak. Magkameron man ay agad ring malalanta. Ang tinutukoy nating bulaklak ng bawang ay ang bulaklak na tinatawag sa Tagalog na kutsay. Ito ay ang bawang na nagtataglay ng mga malalapad na dahon na karaniwang isinasahog sa mga sauce, sausawan, salads at steam na mga gulay. Madalas itong makikita ginagamit sa mga kusina ng mga Chinese bilang alternatibo sa dahon ng sibuyas. Kaya naman kung sakali na makasumpong ka ng bulaklak ng kutsay, ay huwag mo na itong palampasin pa. Kunin ito at ibalot sa pulang tela. Maaari mo rin itong ilagay sa isang maliit na bote o kaya ay sa plastic upang hindi ito malagas habang natutuyot. Maaari itong ilagay sa bag, sa wallet o sa lagayan ng pera o cash drawer upang maghakot ng maraming swerte o mga customers. Ang kakaiba nitong matamis na halimuyak ang siyang maghahatid sa iyo ng swerte sa pagninegosyo. Kaya sa susunod na makakita ka nito ay kunin mo na. Ngunit lagi pa ring tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang. Dahil ang pag-asenso ay nasa sa atin pa ring mga kamay. Manalig lamang sa Diyos at magtiwala sa iyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay ay makakatulong.